Yo, what is up guys? It's your boy Lee at nagbabalik na naman tayo sa panibagong video. So for today's video guys is magra-rides tayo ng mga tropa ko. Kasama natin sila JR, Kim at Toto. Pupunta tayo sa Infanta Quezon, magmumotor lang kami. Then, sama ko kayo. This is the time that I can do for you guys. This is the time. So, kita-kits na lang. Susunduin na ako eh. Nakakagising ko lang ako ay nagpa-delay ng biyahe nila. Let's go! Boski. Rides talaga guys. Rides talaga. Eh, nag-start Giselle ko. Awits. Traffic guys dito sa Antipolo. Wala na kami guys. Marilaque. Marilaque muna. Talaga naman. Pagas muna kami guys. Tagal eh. Talaga naman. Ganda ng tanawin guys oh. Infanta Quezon talaga to.
Na naglalaro kayo.
Ayun oh. Boss Amo, Boss Kim. Talaga. Tarapay.
Kaya hindi na kaya. Kaya kung saan ka naman pupunta yan, sir, wala pong mangyari.
Boss. Disgrasya yung gulong ni Boss Amo.
Sabi ko na nga ba, may tama akong tae.
<laughs> OTW lang tayo sa Infanta guys. Guys, stop muna tayo. Ganda ng view eh.
1 hour. Kaya.
Ganda ng view. Peace. Okay, Infanta na guys. Bounce to Infanta. Tapos na Marilaque.
Ay, le!
Talaga. Stop over muna guys. <clears throat> Papunta rin tayo doon na. Pinlac Falls. Swimming talaga sa Infanta. Meron naman kasing sea breeze, di na lang doon mag-swimming. <laughs> Ayun oh. Highlights ka dyan, boss. Nauna na isa natin kasama, guys. Lo.
Dali, putang ina mo!
Nauna na isa natin kasama, guys. Naiwan kami dito ni JR. Para sa picture lang.
Lapit na gago, hindi na nangyari ko eh. Ako naman. Sige, wait lang.
Picture, guys.
Ay,
Na swimming, boss ah. Pinlac Falls, Infanta.
nababad talaga agad ako dito.
Lalakad pa ata tayo ng isang oras, boss eh. Boss! Dadala ko ba yan? Di naman ako magdadamit manligo. Sarapay ng buhay, day. Dala mo cellphone mo, no?
Paalam, Antipolo.
Nyor, ay ka muna dyan, Nyor. Ang ina. Okay dito, guys. Ayaw mo dyan? Ayun ang mga palo na tao dito eh. Ayun o, talaga. Oo. Para kang lokal niyan.
Saan natin magagamit?
Ligo yan, guys. Malalim ba? Ano, meron pa sa ilalim mo. Mabisa pala dito, Nyor eh. Swimming yan, guys. Mabisa, mabisa. Boss. Ang ina, libreng cottage pa kami, guys. Libreng cottage pa eh, no? Ang ina. <laughs>
Ano tayo? Kakalis lang oh. Pwede nga. Ba? Kita. Kita.
Ano, parang gusto ko dito eh. Ano? Ano?
Palo. Gago, lamig na tubig guys. Boss Amo. Yo guys, nakauwi na kami ngayon. Nakauwi na kami ngayon nila Junior. Di ko na na-vlog kanina kasi umuulan. Then, ayun lang. So, I hope you to enjoy my vlog. Yo, shoutout sa Bini. Shoutout nyo ako. Peace out.